Masakit to sa lion, ah.
Tapusin mo na finish the job.
I cannot! Putang ina.
Putik! Anong klaseng atras yun?
Yun na lang.
Okay.
I'm so sorry. Pinanood ko pa yung lion. Pinanood ko pa yung Sunstrike, rather.
<laughs>
May ano ka na? Pana-pana.
Meron. Low tong line.
Ayaw din makipag ano, makipag-trade ng ano, hits.
Oh shit.
Ah, sorry Mark, na-box out ako.
Yes, may tumama rin. Sa wakas.
Wala akong matutulong, Ray, ah.
Sige lang.
Kinancel ko na yung TP ko ah.
Ah, buhay ko.
Ah, di na pa siya. Ano ba pinanalo dito na?
Tangina, na-bait kami na sa TP na yan.
Ay, nag-Grimstroke TP. Grimstroke TP.
Kaya pala.
Ay, basag bilog. Oops.
Ah, Mark. Buhay ka. Buhay ka. Buhay ka. Buhay ka.
Stun mo lang yan.
Buhay.
Sige, tulong-tulong na lang dito.
Dali nyo sa akin kung kaya.
Ikaw pumunta, puta.
Basta lang DP ha, basta lang.
Kaya lang vision. Okay.
Uy, huwag ko
Dali mo lang.
Ay, tangina.
Nice.
Ano ba yan? Ba't kaya namatay doon? <laughs>
<laughs>
Ba't di ka pa nagra-rat?
Ow!
Ay, tayo na. Ito. Teka, teka, teka.
Sorry, sorry.
Ay, ang kate.
Tangina.
Wala akong pakialam sa lion. This is the one I want. Oh!
Girl.
Oh! Ay!
Oh no!
Halika dito. Halika. Ah, sige.
Wala kang mana, boy. <laughs>
Ay, tayo na.
Ako na, ako na, ako!
Takbo. Ay, wala na. Wala na. Ayan. Asa na? Sige pa. Ah. Buhay pa ako. Ah. Eh, patay.
Oh, aray.
Patay tayo para makapag-dive. Oh, wag na. <laughs>
Putang ina.
Ay, na-stun ako.
Teka.
Kaya na. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Uhu. Buhay pa ako.
Ang dami naman root. Ang bihira.
Buhay pa.
Ay!
Oh, fuck.
Teka.
Ay, baboy! Takbo, baboy! Takbo, baboy!
Teka, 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 teka.
Nice!
Gago, Hassan, so...
Ah! Gusto mo tumorjak ng punch?
Oy, gago ka!
Kaya na. Teka lang. Teka lang.
I'm silent, sir.
Silencer ka? Pinan ko ah.
Ow.
Eh, payaso yung puki ng inang...
Kailangan ko din.
Ayan na yung Pudge. Ayan na.
Uy, mintes. Ay, silence na naman. Get the willow!
Shit.
Shit, nalayon ako.
Try to run, try to run.
Pag-isa na lang yan.
Dalawa, dalawa.
Dalawa may Viper.
Dami nila tayo.
Habol, guys, habol. Okay, check.
Mahabol.
Baka may ano ah.
Wala na.
May sentry yan.
Chase.
Okay na to.
Opo.
Patay po yung Forza, pinawin Forza.
Oh.
Oh.
May BKB pa ako.
Kaya niya.
Shit.
At least one will die. Okay. Panalo kayo dyan.
Tangina, lakas ng hila. Uy, Iray, huwag kang mabol.
Pumasok. Pakaduwag ng Ember. Putang ina.
Kaya na yan. Oh. Wala na yung pang nila.
Eh, ba't
Wala. Kung kailan nag-expire yung ano ko, kung saka siya pumasok.
wala akong magawa doon?
Nahirita na ako sa Ember. Ina. Peke to, peke to.
Shit.
Sorry.
Ay, sakit ng ilog.
Wala siya remnant. Pagpapasok siya. Ang ina.
Yes.
Ay! May sentry pa. Cooldown pa BB.
Takbo mo, Kuya Mark. May tornado na parating.
I never.
Tanga.
Wala nang mana yung Viper.
Trying to come.
Ito.
Why are you so pussy?
Ang Ember, ang putik talaga.
Hindi ako nakaharap, putang ina.
Teka, teka, teka. Puta ina.
Madidisarm ka yan. Okay?
Oh, fuck me.
Stun kami sa likod. Stun kami sa likod.
Pilo ah.
Wala na akong mana, bro.
Kasi natin to.
Wala akong mana.
Hindi ako maka force stop.
Fuck. Nice one.
At buhay pa rin yung Viper.
Damn.
Di ba Heartless and White yun eh.
Siya yung Ano ba ako mag-segue ito?
Puta na.
Kaya tayo try
Hindi nga siya po.
Uy, uy, wag, wag.
Kulang tayo, kulang tayo.
Okay.
11 seconds.
Okay.
Okay, ito na eh.
Oh!
Oh, tangina, nandun sila. Back lang, back lang.
Out, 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 out. Kumaya. Ayan yung Ember.
Pumatay lang ako ng Willow.
Sige. Try to def na lang. Def ah, def lang ah. Pergalis.
Nananalo tayo, guys. Actually. 5 sa Pudge. Pudge is here, guys. Super low. Oh, shit, shit. Sige, may buyback ako.
Tayo na.
Pwede ka pa rin, Mark.
Oo.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Putang ina, pag yan ikinabuhay niya.
Sorry. <laughs> Iba yung target nun.
Sorry, sorry. Bagal.
One vision. Ay, di ako nag-sunstrike dun. Tangina.
Bye back ako doon.
Share po, share,
May Aegis ba sila? Oy, mali ang four stop nyo, mga tol.
Pwede ako mag-TP sa baba.
Kopya.
Ay, never mind.
May Viperino. Oh, kulang to ah, kung meron pa sa top na tira.
O sige, pwede tayo ano.
Teka, teka. Let me cook.
Oh. Ito, ito.
Okay, ito na, ito na.
Ito.
I can try to hex the lion, guys. Ah! Oh, no, na hex! Oh, no! Double X, double X. Shit, shit, shit. Oh, man.
I'm cooking, I'm cooking.
Tayo pa siya.
You did not go.
Okay, Kuya Lippy, ako bahala sa'yo.
Okay. Kaya mo kambuhan.
Putang ina, sakit.
Thank you. Nice.
Nag-buyback din sila, guys. Nag-buyback din sila. This is a buyback battle, mga sir.
Yes po, pwede yan ah. 4v5 to.
Hindi ko alam paano ako na-detect kanina dun.
May buyback pa din ako doon.
Mag-buyback ako ah.
Tayo na, sayang yun.
4! I got feared. Fuck. Okay, we're winning this.
Ay ba? Seconds.
Get the Pudge.
Hawak ko yung ano, Viper. Viper ah, Viper.
Yeah, it's dead.
Shit, Lion. Thank you.
Do we end?
Yes, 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 we should.
Ito, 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 lie, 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 lie.
Walang creep.
Ano?
Gago na talaga, wala.
Oh.
Holy fuck. Galing natin, guys.
Gago, ganda nung ano, nung kite niya doon.
<laughs> Guys, kailangan ko i-upload to.
Ah, wait, we saw Hector. Ikaw na bahala.
Ay, sorry, Libby.
<laughs>
Ang ganda ng kite niya. Trumabaho lang ako sa gilid.
Easy. Type nyo easy.
Easy. <laughs>